Patuloy na iniimbestigahan ng Philippine National Police ang motibo sa pagpapasabog sa gymnasium ng Mindanao State University sa kalagitnaan ng misa. Tiniyak naman ng lokal na pamahalaan ng Lanao del Sur ang pagtugon sa pangangailangan ng mga biktima ng insidente. Si Claire Gighe sa detalye.
Kinumpirma na ng Philippine National Police o PNP na nasa apat na tao ang nasawi habang hindi bababa sa 40 ang sugatan matapos ang pagsabog na gumimbal sa misa ng mga Katoliko sa Dimaporo Gymnasium sa Mindanao State University o MSU Main Campus sa Marawi City kahapon ng umaga. Ayon sa ulat, tatlong mga kababaihan ang dead on the spot habang isang lalaki naman ang idineklarang dead on arrival nang dalhin ito sa Amai Pakpak Medical Center o APMC. Ayon kay PNP Chief Police Brigadier General Benjamin Acorda Jr., binubuo na nila ngayon ang Special Investigation Task Group na siyang magpapasimuno sa investigasyon. Maliban dito, kanila ring ide-deploy ang kanilang isang grupo bilang pandagdag sa tropa ng Armed Forces of the Philippines o AFP na nakastandby na upang paigtingin ang seguridad sa unibersidad at matiyak ang kalagayan ng mga mag-aaral.
We want to bring back the normalcy as soon as possible and we are giving our assurance sa mga estudyante at sa mga school officials that the PNP and the AFP, the security force are here. We are ready.
Ayon kay Acorda, kasalukuyan nilang tinitingnan ang motibo sa likod ng karumaldumal na pagsabog, ang klase ng explosive na ginamit at ang mga person of interest. Matapos naman ang nasabing insidente, agarang tinugunan ng pamahalaang panlalawigan ng Lanao del Sur at lokal na pamahalaan ng Marawi ang mga pangangailangan ng mga biktima.
Nandito tayo ngayon sa Amai Pakpak Medical Center para matulungan yung mga nasugatan, yung mga wounded natin. More than 40 ang nandito ngayon sa hospital. Kaya yung mga doktor natin, alam naman natin na linggo ngayon, pinareport sila lahat para tugunan itong mga problema natin ngayon. Actually, kulang pa yung mga doktor natin dahil yung iba <clears throat> nasa seminar, yung iba nagbabakasyon.
Samantala, mariing kinondena ng mga otoridad ang nasabing insidente. Sa eksklusibong mensahe ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr., kanyang ipinaabot ang kanyang pakikiramay sa mga pamilyang namatayan habang kanyang tiniyak na gagawin ng gobyerno ang lahat upang matumbok ang pagkakakilanlan ng mga sangkot sa insidente. Sa ngayon, patuloy na pinapaigting ang seguridad sa loob ng Marawi City, partikular na sa lokasyon ng insidente. Panawagan rin sa publiko na iwasan ang pagpapakalat ng maling impormasyon na nagdudulot ng pangamba sa marami. Claire Gighan ng Philippine Information Agency, Lanao del Sur para sa Bayan.